Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Ayan, ako nag-blurred pa mga kalapatids. Inalpasan natin yung dalawa nating flyers mga kalapatids. Inalpasan natin mga kalapatids para makalipad sila mga kalapatids. Ayan, hindi pa nga pumapasok ko, pag alas singko na mga kalapatids. Pero hayaan na natin sila dyan muna mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, ito yung ibon natin, mga breeders natin. Nakahanda na rin yung ating pagkain mga kalapatids para magpapakain din tayo maya maya mga kalapatids. So yun mga kalapatids, uh, magpapakain na nga tayo ngayong araw mga kalapatids, ngayong hapon. Siya nga pala mga kalapatids, doon sa mga nagtatanong sa atin kung ano ginagawa natin sa umaga, manood po kayo sa Facebook page natin at sa Facebook account natin sa Von Delos Reyes at sa Ala eh Nation Vlog sa ating page mga kalapatids sa Facebook. Doon nyo po makikita kung anong ginagawa natin sa umaga mga kalapatids. Dahil sa hapon po ang content natin ay pang YouTube mga kalapatids. So yun, magpapakain muna tayo mga kalapatids. Let's go! Nabigyan na natin ang pagkain nila mga kalapatids. Ayan. Lahat yan, may tigis ang takal na mga kalapatids. At the same time, ito, gutom natin itong mga to. Ay pong pumasok mga kalapatids. Pasok na! Bahala kayo dyan sa labas. Pasok! Andun ang pagkain nyo. <laughs> O, hindi, yun nga, hindi natin pinapersa yung mga yan pumasok. Kung ayaw nilang yun, pumasok na mga kalapatids. So, dire-diretso na yan mga kalapatids. Yun, pumasok na mga kalapatids. Saka natin sasaraduhan yan mga kalapatids. Pagka nakapasok sila sa loob para kumain na yan. Oh. Kain na yan. Oh. Sasaraduhan na natin mga kalapatids. Hindi ko na sila pinadaan sa trapdoor mga kalapatids. Goods na yan mga yan mga kalapatids. Kumakain na. Tapos dito naman tayo sa breeder mga kalapatids. Bale, ang binigay lang natin sa kanila mga kalapatids ay tigigis ang takal lang mga kalapatids muna. Sa ngayon, isang takal muna. Tapos pag naubos yan, saka natin bibigyan ng isa pang takal mga kalapatids. Tapos last na yun. Kasi kaninang umaga, nagbigay tayo ng tigigisang takal lang sa kanila. So sakto lang yun para sa kanila. Goods na goods na yan mga kalapatids. Hintayin lang natin yan maubos. Tapos bibigyan ulit natin. Ang, bibili, ang binibigay natin sa kanila nga pala mga kalapatids ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra three thousand mga kalapatids. Gawa ng C L D S El Campeon mga kalapatids. At ang bibigay natin tub, uh, painom sa kanila mga kalapatids ay Bitmin Pro mga kalapatids. Hapon, tuwing hapon yun, Bitmin Pro, supplements at vitamins at probiotics. Kompleto na yun sa ano nila, sa electrolytes mga kalapatids. Kompleto na yun sa vitamins na kailangan nila at supplements na kailangan ng breeder at mga flyers mga kalapatids. Check muna natin mga kalapatids kung ubos na mga kalapatids. Tapos lalagyan natin. Tignan muna mga kalapatids. So yan, ubos na mga kalapatids. Ubos na, lalagyan ulit muna natin yan. So yan nga mga kalapatids, nabigyan natin sila ng ikalawang takal nila mga kalapatids. So hintayin na lang natin yan maubos at magpapainom lang tayo ng Bitmin Pro mga kalapatids. So yun lang muna ang ating gagawin ngayong araw mga kalapatids. Pero nakahanda na rin nga pala mga kalapatids yung kanilang paitlogan mga kalapatids. At uh, para makapaglimlim na sila sa susunod na mga araw mga kalapatids. Bali, maglalagay tayo ng paitlogan nila mga araw ng Miyerkules sa susunod na linggo mga kalapatids. Miyerkules. Para sakto sa pitong araw mga kalapatids na pag ano natin. So goods na yan.
So nataman sila, nagbababahan na. So possible na magbuntis na yung mga yan mga kalapatids. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids kapag uh, painumin na natin ng tubig, ah, ng Bitmin Pro mga kalapatids. Yun nga mga kalapatids, magbibigay na tayo sa kanila ng kanilang Bitmin Pro mga kalapatids. Bibigay na tayo para sila makainom na mga kalapatids. Kanina pa yung uhaw na uhaw mga kalapatids. Kasi nga nagtim nagbaba pa tayo kanina mga kalapatids. Yan, inom, inom, inom. Inom na mga kalapatids. Inom ng barakmal mga kalapatids. So yan mga kalapatids. Ito naman tayo sa kabila mga kalapatids. Ang inumin nila mga kalapatids. Saktong-sakto na yan, no? Saktong-sakto na yan sa kanila mga kalapatids. Yan. Inom, inom na madami. Uhaw na uhaw. Likot-likot. Yan, no? Oops. So yun mga kalapatids, itong tira naman na ilalagay natin <laughs> doon sa flyers natin mga kalapatids kasi hindi pa sila ano nakakainom. So yan nga mga kalapatids, medyo kulimlim. Kaya madilim dito sa kalapatihan natin mga kalapatids. Ayan, oh. Inom, inom, inom. Ubus, ubus. Yan, oh. Lakas uminom mga kalapatids. Yan, oh, ating mga ibon mga kalapatids. So gusto na yan mga kalapatids. Maya maya tatakpan na lang natin yung mga yan mga kalapatids para hindi sila mabasa ng ulan mamayang gabi at hindi rin din sila lamigin kapag ka umulan ng malakas mamayang gabi mga kalapatids. Kasi tingin ko uulan nito mamayang gabi mga kalapatids kasi kulimlim nga. So yan mga kalapatids, ito natatapos ng video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids, at sa ating Facebook account Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Bye bye.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?